Wake up mo si Tita J. Lagay mo to doon, balik mo doon. Balik mo, ha. Very good. Nautusan na yung anak ko eh. Hello everyone! Good morning! Good morning! What's that? A garbage truck? For the linis ang person. Kasi,
bye-bye.
Bye-bye pa. Mamaya pagtapos, pag ano, mamaya tayo magbabay. Babay tayo mamaya. Sakay ka brum-brum, ha? Sakay ka brum-brum mamaya. Ha? Sakay ka brum-brum mamaya? Bili tayo ng baril mo. Ng brum-brum, brum. Ano tayo ng bangbang? Bangbang! Bibili kami ng bangbang. Bibili si Mama ng bangbang. Oh, you wake up Tita na muna para bibili tayo ng bangbang mamaya.
What do you say? Say, "Tita. Tita, wake up na." No, you say, "Tita, wake up po." Ayan, pagpagan natin ating upuan na sira-sira na. So, there we go. For the pagpag tayo dito. Alikabok. So, alisin natin siya ng ganyan. Kasi, siga tayo dyan mamaya. Dahil sobrang init. Tayo ay. Ano sabi ni Tita?
Wow.
Ano sabi ni Tita? Ayaw daw niya? Ayaw ni Tita? Dia, anong oras na? Naglilinis ako.